Tatadtad tayo ng pakain sa manok. Pakain tayo ng ano, baboy. Ayan sila. Ito naman lalagyan ko ng ano, tubig. Baka maubusan. Ayan. Baka maubusan sila eh. Yeah. Oh, kunti na lang oh. Oh. Nasa one na inches na lang to. Mahigit one inches. Kailangan maghapon hanggang dito. Yan. Yan yung palatandaan ko maghapon. Kailangan dyan. Ito. Lagay natin to para masaya. Dalawampung ganito.
Teka, teka. Nakabukas yung pinto. Nakabukas yung pinto. Nakabukas yung pinto, oh. Baka lumabas. Hirap pa namang habulin ng mga yan. Tapos, hahaluan natin ito. Yan. Yan ang halo niya. Isa rin lang ganito. Pag ito umabot dito, yan. Nasa thirty-two liters. Kasi yung, uh, oh, sige, inom na kayo. Marami na kayo ulit tubig. Oh, yan. Ayan. Hanggang ngayon, hindi ko pa nilalagyan ng tubig. Kasi hindi naman mainit eh. Tsaka hindi ko pa naobserbahan na maligo sila. Oh, ayan siya.
Yun yung isang yan. Yan, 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 yan lang. Yung isang yan. Oh, nakasurvive siya. Eh siguro kung hindi ko sinupakan yan ng tatlong araw, baka natabunan na ng lupa yan. Yung isang yan, yan, yan. Tatlong araw kung sinusupakan yan. Yan oh. Kaya medyo maliit ang katawan oh. Naghahabol pa. Hindi gaya nitong isang to, medyo mabilog. Ano? Okay ka na? Ha? Okay ka na, Boyong? Babae yan, lalaki yan eh. Tingnan, pasilip nga ng inyong kainan. Oh, parang kulang pa. O, bigyan natin ng konti. Oh, sige, bigyan natin ng konti pa. Ba, hindi mabuksan. Dali. Oh, konti pa, konti pa. Oh. Bigyan pa natin ng konti. Kasi may two weeks na eh. Medyo malakas-malakas na silang kumain. Nung bagong dating, isang ganito. Eh ngayon, oh, isa't kalahati na oh. Oh. Kalahati nang naubos. Siyam pa sila, nabawasan pa ng isa. Bali ito, itong tirang to. Yan oh. Yan tirang yan. Mamayang tanghali yan. Yan. Mamayang tanghali ito. Pang merienda nila. Kunti lang naman sa tanghali. Mas marami sa umaga at saka sa hapon. Uh, sisilipin natin yung ano. Sisilipin natin yung uh, dalawang baboy ni Christian.
Kasi pumasok na yata sa N N F A eh. Alas siyete na, alas otso na eh. Hindi ko pa nakitang pumunta rito eh. Ano, Dorox? May pagkain pa kayo? Ayun eh, oh, hinihiga nila. Pagkain nila yun eh. Yun. Ha, Dorox? May tubig pa kayo? Bakit walang tubig to? Tubig ninyo? Oh, wala yata ang laman yun. Wala eh, walang laman tubig. Ayun eh, oh, nasa gitna. Paano maaabot yun? Layo eh. Hindi abot. Layo. Hoy, Androlofp, dito. Yan o, yung palong niya oh. Oh, madumi. Lilinisan natin. Dali. Si Androlofp. Hugasan muna natin. Linisan natin ng sabon.
Parang ano eh, kagat ng lamok. Tigas yun. Gagamutin. Tigas. Kagat siguro ito ng lamok. Kop. Linisan. Ayan. Kailangan babasain. Para medyo lumambot.
Yan.
Ang daming ano ng lamok eh. Kagat ng lamok.
Doon.
Mm-hmm.
Yan. Nagat.
Kagat ng lamok. Hmm. Yo. Yo, yo lalong eh.
Ah, kulong naman sila eh. Wala tayong lamok yun. Pwede man, lipat ko na yun. Muna. Yung suka.
Eh.
Lagyan mo yung suka yung Datu Puti. May akot daw. Butas mo yan. Tapos, lagyan mo sa gitna daw para tanggalin yung malamok.
Akot.
Akot. Tapos Datu Puti. Ito mo, try mo lang.
Susun susunugin.
Hindi. Bakot. Akot ito.
Oh.
Datu Puti. O, butasan mo dito. O, sinsisa mo doon. Ganun.
Daming ano eh. Pag nabasa, malambot na. Kailangan ano. Tapos ko na naman silang purgahin. Kaya siguro hindi sumasampa. Hindi, lilinisan eh. Pa. Wala. Parang ano siya, parang bulutong ba? Pero alam ko ito kagat ng lamok eh. Kasi malamok doon eh, doon sa anong yun, lugar na yun. Yung kasi ang bagsakan ng ano, tubig. Catching basin ng tubig yun pagka gagaling dito sa amin, papunta ron. Ayan, guwapo na. Tapos lagyan natin ng betadine. Kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng cotton. Ano ka muna. Lilipat ha.
Hmm. Kumuha lang ako ng bulak eh. Hindi. Kumuha ko ng bulak eh. Aga. O, di guwapo. Lagyan natin ng betadine. Lagyan natin ng betadine. Betadine to ano? Betadine. Oh.
Yan ang singo mo kapag panay baklag ko pa.
Yan, Joey. Joey, yan, Joey. Ribbit. Kabila, kabila.
Ano yung nangyari dyan?
Inisip eh. Puro bulutong eh.
Nagkatuglamok.
Hmm.
Bigat daw. Oh, di itim-itim eh. Kaninang itim eh. So yun lalong eh. Siguro tamari makaparakay. Di ba? Gatang bito natin, marin mga cotton buds yun. Ah, yung ano, cotton buds yung ano ito, cotton balls.
Marino. Nang tatanbans ko.
Yung bilog-bilog.
Ayan, kan. Neto ni rikat ka stem na. Tatanbad ko tartenga. Koko nagdumat yan niya.
Kung ano pa yung cotton balls eh.
Yan, marin manunungan kung tatatanban. Yan, bilog-bilog yan. Dapat damputin mo lang, marin mainan. Sige mo nung magtindan malagpit.
Yung macho. Itim-itim na kanina eh. Betadine lang, betadine ayan. Okay. Babasahin pag nabasa, tapos sasabunin. Bayaan mong medyo ilang minuto lang, lumambot. Pag lumambot, pwede mo nang tanggalin. Tapos banlaw. Tapos ito, betadine na. Na, tapos na. Yan. Bulutong to, bulutong. Pero parang hindi bulutong, ikagat nga ng lamok. Oh, sinare ko sa inyo ah, paano pag-alis ng bulutong o kaya yung kagat ng lamok. Ayan. Pakainin muna natin.
Oh, di kitang-kita yung pagka ano niya. Kitang-kita yung pagkatandang niya. Kanina hindi makita eh dahil maitim yung palong niya. Sige, ubusin mo yan. At uh, ibabalik kita ron. Pag naubos mo yan, ibabalik kita ron. Oh. Yan siya ngayon, oh. Kanina hindi mo makita halos kakulay na ng kanyang balahibo eh. Oh, sige, ubusin mo yan. At uh, ibabalik kita ron. Meron pa doon ano eh, apat yata. Apat pa yata yung lalaki doon. Pero ito yung pinaka ano, pinaka macho. Ganun lang gawin nyo pagka yung mga, kahit yung ano yung bulutong. Basahin nyo yung uh, kanyang uh, palong, yung kanyang pisngi, lambi. Pag nabasa, lagyan nyo ng konting sabon. Mga ilang minuto lang siguro, mga dalawang minuto, tatlong minuto, lalambot siya o pwede nyo nang tanggalin. Tapos, pag natanggalin nyo na, hugasan nyo uli. Ayan. Tapos, lagyan nyo ng betadine. Pag may oras pa mamaya, baka sakaling mapadoble yung betadine. Pag may oras pa, hindi sigurado eh. No, busog na. Kayang ubusin yan eh. Oh. Kunti na eh.
Ha? Nakakapak. Kunti na lang daw, kunti na lang. Sige, ubusin mo yan. Dadaling kita ron. Yan yung aking ganador. Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe, hit the bell button para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!